Hello mga kabatang helmet! Naku po! Hindi ko masasabi kung today is a very very happy day. Kasi may mga kababayan tayo ngayon na binabayo talaga nitong habagat na dala ni Bagyong Carina. Pero syempre mga kabatang helmet, bigay-bigay na natin today is a very very happy day pa rin. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalang sa sasaw namin video ko. So ito nga, babay-bye muna tayo. Sabi oh. Kasi dito nga pala sa Marilao, Bulacan, mga kabatang helmet, especially sa may Saog, sa may Ramcar area na kailangan na po ng tulong para ilikas yung mga kababayan natin. Dahil hanggang bubong na po yung inabot ng baha doon. So ayan. Pero ito, may kagimbal-gimbal akong balita sa inyo. Alam niyo ba mga kabatang helmet? Daho itong politiko na to na nakuha pang lumipad papuntang Munich, Germany. <laughs> O, diba? Meron. Meron mga kabatang helmet. Sige nga, hulaan nyo. Comment down below nyo kung kilala nyo. Pero, syempre, sirit na. Grabe mga kabatang helmet. Si Madam Sara Duterte. Ayun na yung baha. Si Madam Sara Duterte ay lumipad po papuntang Munich, Germany. Kaninang madaling araw yan. Ba, may mainit na balita para sa bumabagyong panahon. O, ano masasabi niyo po? At syempre, ang Angat Buhay, si VP Leni. Tuloy lang ang pagtulong at naipag-coordinate na din po yung mga volunteers for the rescue team para sa mga kababayan natin na nangangailangan talaga na ilikas na.
So, grabe talaga mga kabatang helmet. Kung kailan merong disaster, kung kailan merong bagyo, doon nawawala yung mga inaasahan sana natin na tutulong sa mga kababayan natin. Pero wala tayong magagawa, nandyan na yan. Buti pa talaga si Atty. Leni Robredo or si VP Leni, kahit wala na siya sa posisyon, tuloy pa rin ang pagtulong. And nakipag-coordinate na din ako kung saan pwedeng mag-volunteer if kailangan ng manpower po for the rescue team. Samahan niyo ako. And mga batang helmet, babalitaan ko ulit kayo kung ano yung magiging ganap. So abangan nyo na lang po kami dyan sa mga areas nyo. Especially sa Ramcar, sa may Saog. Kasi mga kababayan natin doon kailangan na talagang ilikas dahil lagpas bubong na po yung baha. At sa ganitong klaseng panahon na wala talagang tigil ang ulan, ayan na naman. Mas mabuti pong ilikas na talaga sila. And sa may BB, sa may Valenzuela, especially dun sa may Jollibee area po, along MacArthur to, kailangan na rin po silang ilikas. So ayan mga batang helmet ah, comment down below nyo lang dito sa video na to kung ano pa yung mga lugar na kailangan nating tulungan, kailangan po na ilikas, i-rescue. Gawa natin yan ng paraan. Oh, ano naman na tayo. Naka-ready na tayo. Itong payong na to, iniwanan ko na to kasi hindi ka naman makakapag-rescue kapag may bit-bit ka pang payong. So ayun mga batang helmet ah. Stay happy, stay healthy, and stay safe pa rin tayo always. Stay positive kahit ganito. Ang mga Pinoy naman eh, malakas pa rin ang fighting spirit despite na may mga disaster tayong nararanasan. So sabi ko sa buhay nyo, naging helmet din ang buhok nyo, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!